Nais kitang muling makita. Wala akong ibang hiniling kundi ang muling makita ka. Dahil nang ika'y nawala, nagulo ang lahat bigla. Ikaw lang ang ngayo'y nais kong makita. Ikaw lang ang ngayo'y nais kong makasama. Walang iba, dahil ikaw ang sa akin ay tunay na nagpapasaya. Ikaw lang ang nagpapagaan ng nadarama. Dahil sa maling kagagawan ng iba, nawala ka. Nakulong ka sa isang lugar na hindi ko rin malaman kung nasaan. Para kang nabalot ng kadiliman at hindi na malaman ang gagawin. Kinulong sa kulungang hindi alam ang kinaroroonan, iginapos sa rehas na hindi matatanggal kahit anong gawin dahil ito'y iyong hinayaan. Aking napagbigyan ang iyong pagkawala, kaya ngayon ay hinahanap kita. Nais kong muling masilayan ang iyong mga ngiting kumikinang, ngiting nagpapabuo ng araw kahit na ako'y nakakulong, ngunit tunay at walang halong kaplastikan. Mukhang punong-puno ng kasiyahan. Dahil sa nawala ka ng biglaan, bigla ring dumilim ang aking kapaligiran. Hindi ko namalayang ikaw pala'y mahalaga, saka lang nakita nang mawala ka, kaya sana bumalik ka. Bakit kaya kung kailan nawala, saka ko nakita na ikaw pala'y mahalaga? Okay sarap balikan ng ating mga alaala, alaalang natabunan na dahil hindi na kita muling nakita. Maaari ka namang muling magpakita, di ba? Ngunit bakit hindi mo magawa? Andyan ka lang naman, nagtatago ka lang naman, ngunit bakit ang hirap para sa'yong bumalik? Ang hirap para sa'yong ako ay balikan. Nakakamiss din naman ang mga panahong kilala pa kita, ang nararamdaman mo'y alam ko pa, dahil ngayon ay nag-iba. Sa tuwing tinititigan kita, sa tuwing nakikita kita, bakit tila hindi na kita kilala? Umaasa pa rin akong makikita kita. Ngayong tinititigan kita, bakit ka nga ba nag-iba? Dahil nasaktan ka? Dahil iniwan ka? Akala ko ba malakas ka, ngunit ngayon bakit mugto ang iyong mga mata? Ang sabi mo hindi ka iiyak ng dahil sa iba, ngunit bakit ngayon ikaw ay lumuluha? Bakit ngayon hindi na kita kilala habang ikay nakikita sa salamin, mugto ang mga mata, magulo ang mga kagamitan, hindi na kita kilala.
Nakakamiss din pala ang dating ako. Ang sarili ko, ang ngiting walang halong biro. Ang ngiti kong totoo. Ang inosenteng ako na wala pang iniisip na problema. Ang dating ako na punong-puno ng pag-asa. Ang dating ako na kilala ko pa. Wala na akong nais pang balikan kundi ikaw na tunay kong kakampihan. Dahil nang mawala ka, ang saysay ko'y nawala. Naligaw sa daan kaya hanggang ngayon hindi pa makabalik sa dapat nating tagpuan. Hindi na kita muling ipagpapalit sa iba. Sa oras ng pilian ay ikaw na ang aking pipiliin, hahayaan ng iba. Dahil sa huli ay mangiiwan rin. Kaya asahan mong kapag nahanap ulit kita, hindi na ako muling babalik sa umpisa. Hindi na ulit ako mawawala. Kapag nakita ko na ang taong nais kong makita.